Tila bangungot ang iniwang pinsala ng mga bagyong Julian, Kristine, Leon, Marce, Nika, Ofel at Pepito. Sa tila parada ng mga bagyo, pinadapa ang mga probinsyang dinaanan ng mga ito. Sa pananalasa ng bagyong Pepito, lumikas si Nanay Evangeline kasama ang kanyang pamilya.
Natakot ako ngayon nga maabutan kami ng hating gabi, malakas ang ulan, eh ayaw ko yung ganon. Kaya inagahan na po namin. Eh, sa tabi lang kami ng kanal, kaya natakot ako.
Sa likod ng kanyang mga ngiti, ang panalanging malagpasan ang pagsubok na ito.
Ala, ala, nanginginig na ako. <laughs> Natakot, ala, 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 tara na, tara na, sabi ko. Kaya hinatid naman ako ng lakay ko, kasama yung dalawang bata, tsaka yung manugang ko. Hinatid kami dito.
Ang pagbangon ni Nanay Virginia at ng milyong-milyong mga Pilipinong nasalanta ang isa sa panalangin ni Pangulong Marcos Junior Ito'y kasabay ng forty-ninth Philippine National Prayer Breakfast sa Heroes Hall sa Malacañang nito lamang Lunes, November eighteen.
Lead with integrity is a reminder that leadership demands accountability to a greater, much higher standard. Let us ensure that in every decision, in every action, the spirit of love, mercy, and humility is present.
Nanawagan din ang Pangulo na bigyan ng malinaw na pag-iisip ang mga nasa liderato upang magampanan ang tungkulin ng tapat at naaayon para sa tao at sa mata ng Diyos.
For almost half a century, this gathering has stood as a testament to the power of faith, one that transcends boundaries, binds us in hope, and serves us both compass and anchor in, for, for the leadership. It is in this shared space of reflection that we rediscover the courage to act decisively, the humility to listen intently, and the resolve to build a nation that reflects the best of what we are.
Pinangunahan ng iba't ibang religious group ang National Prayer. Sa ngayon, patuloy ang panawagan ng Pangulo sa pagdarasal na agarang makabangon ang mga nasalanta sa tulong ng pamahalaan at ng publiko. Sa pananalasa ng pitong bagyo, umabot sa isang daan at walumput isa ang iniwang patay at milyong-milyong pamilya ang naapektuhan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.